Ang gagawin ko ngayon para sa inyo ay tungkol sa ating allergy. Kung kayo ay madaling kapitan ng allergy, ito ang ating gawin. Ang apat na special reflex pressure points ay ang ating baga, lungs, ang ating sinuses, ang ating mata, at ang ating thymus. Ang lungs natin, kung mababa ang ating resistensya, mababa rin ang ating resistensya sa ating lungs. So madali tayong kapitan ng allergy dahil paghinga natin, dyan tayo nagkakaroon ng problema kung marumi or may sakit ng ating baga. Ang sinusitis naman, kaya nagbabara ang ilong, permanent siya dahil hindi na rin natin na aayos ang ating ilong nagbabara.